Ito yung kanina na hindi nila nilinisan.
Doble gastos po sila.
Oh, kayo ba nakakita ng bagong gawa? Oh, yan mga bagong gawa, oh.
Yung bagong gawa pero yung mga pulbos nasa loob.
Bagong gawa, ah. Bagong gawa. Ayan, replacement. Oh. Kahit sabihin mo na replacement, dapat kung bagong gawa yan, kunin nyo naman to.
Malinis. Ayan yung before, mamaya yung after idol.
Oh.
Ayan po yung before.
After natin ikabit yan, makikita nyo yung kintab, makintab pa sa
Nakikita niyo yung kintab. Tunay na ano.
Hindi kaya.
puso nyo.
Wala nang pagkatao.
Ay, ano ba yan? Ito yung mekaniko na walang paradahan.
Hindi, mabilisan lang,
O
Siya pala, ano?
no?
tapos, nakakakita ng MMDA.
Hindi, salpak mo na. Pera na to.
O, nakakita ng MMDA. Ay, sige, salpak na natin. May MMDA na eh.
Salpak mo na, pera, pera. Pera na to.
Asan pala namin to?
<laughs> Ito yung 2 oras lang sampa na, kapit, kapit na agad.
Pera na to, pera na. Sige, saksak mo lang.
Oo, pera na. Pero nakakakuha naman tayong...
Hindi, yung flywheel kaya paano natin? Eh, huwag na. Tatagal pa yan. Salpak mo.
Tingnan mo, nag-slide, oh.
Pera na to eh. Bukas.
Yung dragging, ito na yung dragging.
Doble gastos nga lang siya niyan.
Nadoble gastos sila. Yung transmission niya. Kung ano yung tinanggal nila, ganun pa rin. May carbon pa rin. <laughs> Ayan, oh. Shout out sa mga mekaniko dyan na malilinis gumawa. Sige, idol. Palinis mo na yan.
Adel.
Hindi pa, pati ko pa kay Idol yung ano.
Mas yung ano namang pati ba ito, medyo, ano ka mga...
Oo nga.
Yes, sir.
Replacement XCD. Ipaliwanag mo, wala na akong boses, idol. Ito yung original XCD.
Original po yung XD, pressure plate. Yan po. Nakikita po natin dyan, naka-engrave. Okay?
XCD.
XD.
Pero XCD din to.
XD din to, kaso hindi tatagal.
Tingnan nyo yung sulat. Boom. Yan.
Ito rin po, pressure.
Ah, pressure plate.
Watch this.
Plus clutch disc. Yan. Clutch disc. XCD.
XD. Ito yung pagkasulat niya.
Yung XCD dito.
Oh.
Ayan.
Manipis yung sulat. Ito makapal.
Ito yung original.
It's pang original pang Mitsubishi talaga.
Ito po yung replacement. Yung may original sila, may replacement. Ito po yung original. Ayan. Kung mapag-match nyo sa replacement, wala po yan. Wala din kung dito. Wala din Mitsubishi nakalagay yan. Oh. Dito. Kung pagmamasdan mo yung replacement, idol.
Wala. Wala, ayun oh.
Oh, wala.
Yung tsura.
O, ito, papaikutan natin ha. Ito, ipapakita mo ha. Para makita nila ha.
Ayan.
Original. O, pakita natin ha.
Yung original.
Oop, oop. Ayan, XCD.
Nakita.
Replacement. Ikutan natin. Oh. Oh.
Oh, please.
Ayun na idol yung ano, yung mga malinis na ano.
Ito na yung pinapakita natin kanina, na hindi nilinisan.
Malinis na.
Oh, di ba? Ito, kulay brown na lang talaga yan. As in parang kalawang, pero ganyan na yan. Ito yung kanina na hindi nila nilinisan. Ah, so. Oh, ito na yung bago. Oh, nakabaon na. Kanina nakalitaw. Ayun, nakabaon. Kanina nakalitaw. Kanina yun.
Ba't hindi pantay yung taba? Ay, yung ano?
Hindi.
Nakalitaw yan eh.
Oh, mataba rin, mataba.
Oh, nakaya yan ha. Nilagay ko. Pinaon ko na.
Mataba nga dati.
Ha?
Hindi, ito mataba.
Ata ba?
Oh.
Ito nakalitaw to eh.
Oh, pinaon ko na nga. Ayaw mo pang mangyari.
Mataba yan, nakalagay dati, nilagay nila.
Masyado.
Mali yan nilagay nila.
Hindi na to original ah.
Hindi na.
Hindi nga eh. Ginalaw na nga dati to.
Nachi oh. Nachi.
Pero okay yan.
Okay na to.
Dapat nakalubog din.
Iyo.